Heto ang latest chika. Super happy ngayon ang Queen of All Media na si Kris Aquino sa naging reunion nila ng itinuturing niyang panganay na si Kim Chiu. Sa Instagram, ipinakita ni Kris ang video na dinalaw siya ni Kim sa Amerika upang makamusta siya ng personal. Inamin ni Kris na namiss niya ng sobra ang aktres. Hiling pa nga niya, sana madalas siyang bisitahin ni Kim lalo na't may sarili na itong kwarto sa bahay na tinutuluyan nila. Kasunod niyan, ibinunyag na nga ni Kris na nagkabati na sila ni Batangas Vice Governor Mark Leviste. Ayon sa Queen of All Media, si Mark ang videographer ng video at naging tulay upang makadalaw si Kim sa kanya. Ang chika pa, ang anak niyang si Bimby ang dahilan kaya nagkaayos sila ng politician. Caption ng dating TV host, sana magtuloy-tuloy na ang harmonious at supportive relationship nilang dalawa. At yan ang latest Bandera Chika natin for today.